Mapagyamang buhay po, mga kamundo, saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa mula po dito sa Pilipinas, mula Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Ang inyo pong lingkod ay buong pusong naghahangad na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po, mga kamundo, ang inyong lingkod ay nais magbahagi ng ilang sinaunang pamahiin na maaaring makatulong sa atin at maaaring maging gabay sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Ang aking pong ibabahagi ay naaayon lamang kung anong naitala ng lumang gabay. Mga kamundo, bago po natin simulan ang pagbabahagi, tayo po muna ay magpasalamat at magpasinaya sa kadakilaan at karunungan ng Poong Maykapal na patuloy sa pagsaboy ng walang hanggang pag-ibig at patuloy sa pangangandili sa lahat ng may buhay sa buong sanlibutan. Mga kamundo, inuulit ko po, ito po ay para sa mga naniniwala lamang. <clears throat> Bilang panimula, hindi na po natin patatagalin. Una, bago matulog ay usalin ang mga sumusunod upang layuan ka ng evil spirit at manatiling maganda ang kalusugan gaya ng Matthew, Mark, Luke, John, bless the bed that I lie on. Sunod, isang tip pa kapag kumakain ng isda, isang buong isda para laging swertihin. Halimbawa, at ubos na ang laman ng nasa ibabaw, huwag mo itong babaliktarin. Tanggalin ang malaking tinik, saka kainin ang natitirang tinik, saka kainin ang natitirang laman. Sunod, kapag kumakain ng isang buong isda, umpisahang kainin ay bahagi ng buntot patungo sa ulo upang maging pasulong ang takbo ng iyong buhay. Sunod naman po ay nagsasabi ang lumang gabay, hindi siniswerte ang bahay na ang front door ay hindi nakaharap sa kalye. Sunod, ang bagong kasal na misis ay nararapat na magtahi o magdikit ng swana o feather sa unan ni mister upang maging tapat siya palagi. Sunod naman po ay bad luck ang makakamtan sa maghapon kung magpapatong ng sapatos sa mesa. Sunod po, kung aksidenteng nahulog ang ginagamit na gunting, ayon sa lumang gabay, nagtataksil ang iyong asawa o partner. Sunod, kung ang nangangati ang kaliwang palad, may pagkakagastusan ka. Kung mangati, kamutin ito para hindi matuloy ang paggasta. Sunod na rin po ay kung nangangati ang kanang palad, ang ibig sabihin ay may darating na pera. Ngunit kung kakamutin mo ito, hindi matutuloy ang pagdating ng pera. At ang panghuli, kung nagkita kayo magkaibigan habang naglalakad sa tulay, iwasang magsabihan ng goodbye bago maghiwalay upang siguradong ulit kayo magkikita. Mga kamundo, ang aking pong ibinahagi ay naaayon lamang sa isinasaad ng lumang gabay. Gayon pa man, nasa atin pa rin po kung ito ay ating susundin o kung atin paiiralin. Sapagkat alam naman po natin na tayong Diyos lamang po ang siyang makapangyarihan sa lahat, na siyang pinag-ugatan natin ng ating buhay, na siyang makatwirang hahatol o hukom sa landasin ng ating buhay, alinsunod sa hinulma nating kapalaran. Ito po ang Mundo at Karunungan na lagi nagsasabing patuloy po natin pangalagaan at pagmalasakitan ang kalikasan, maging mga aso at pusa upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Ito po ang Mundo at Karunungan na lagi nagsasabing mahal ko po kayo. Maraming salamat po.